Naglabas ng paumanhin si Julie Anne San Jose kaugnay ng kanyang kontrobersyal na pagtatanghal sa isang simbahan sa Occidental Mindoro. Ayon sa Limitless Star, ang tanging layunin niya ay maghatid ng saya at magbigay ng suporta sa pamamagitan ng benefit concert. Sa isang Instagram story, sumulat si Julie, "Ako po ay taos pusong humihingi ng paumanhin. Kahit na ang intensyon ko lamang ay magbahagi ng saya at magbigay ng suporta sa simbahan sa pamamagitan ng benefit concert, marami ang nasaktan sa nangyari at sa aking performance na naging sanhi ng pagkaabala. Ako ay taos pusong humihingi ng paumanhin. Isang aral ito na aking natutunan at tinitiyak ko na hindi na ito maulit. Hindi po ako perpekto, ngunit pakatandaan po na matatag ang aking paniniwala at ang aking pananampalataya ay hindi masisira at hindi matitinag. Dasal ko po na tayo ay magpatuloy na may malasakit sa ating mga puso. Maraming salamat," dagdag niya. Gayun din, naglabas ng pahayag ang Sparkle Artist Center ng EF Network na nagpahayag ng kanilang suporta kay Julie at sinabing kanilang pananagutan ang pagdalo ni Julie sa naturang event. Ang paumanhin sa Instagram ay nagsabing, ang Sparkle Gavy Artist Center ay tumatanggap ng buong responsibilidad para sa pagdalo ni Julie Anne sa event na ito. Bahagi ng aming tungkulin na makipag-ugnayan at tiyakin ang mga detalye sa mga organizer at ipasa ang mga tagubilin sa aming mga artista. Ipinagpatuloy lamang ni Julie Anne ang kanyang mga tungkulin at pangako bilang isang tunay na propesyonal. Siya ay isang debotong Katoliko at walang intensyon na bastusin ang simbahan at ang mga miyembro nito. Kami ay taos pusong humihingi ng paumanhin sa mga nasaktan. Umaasa kami na magtatapos na ang isyung ito. Humihingi rin kami ng paumanhin kay Julie Anne. Sa hinaharap, magiging mas maingat kami sa aming mga pagsasaayos upang masiguro na hindi na maulit ang ganitong insidente. Ipinahayag ng mga tagahanga ang kanilang suporta kay Julie, sinasabing ginawa lamang niya ang kanyang trabaho at naniniwala sila na wala siyang intensyon na mambastos. Nakatanggap si Julie Anne ng mga negatibong reaksyon matapos niyang magtanghal ng mga kanta sa benefit concert na itinuturing ng mga netizens na hindi angkop para sa nasabing lugar.